Papakita ko lang tong pagpifinishing namin ng mga poste mga kaporman at saka beam. Bago namin finishingan yung isang poste o biga, yan, at tulad nito, kailangan uh, rebukada muna natin para iwas kapak. So, bisita tayo ngayon dito sa project natin na flooring, finishing at saka ano mga kaporman yung extension ng terrace. So ito yung update sa project natin ngayon. So tapos na nabuhusan yung mga flooring. So start na tayo sa pagpifinishing ng mga bintana. Dire-diretso na yan papunta sa mga wall. At ayan, pa-clearing tayo dito sa area natin para maging malinis. Kasi makalat masyado pag nagpo-flooring. Busy lahat ng tao. So ayan yung extension na kitchen. So kitchen yan dito. Maglalagay din kami ng hagdanan dito. So magiging exit na rin ito na pintuan. Yun ayun, main door yun. Uh, dalawa kasi yung exit dito. Uh, mayroon din dito sa kabila. Uh, ayan. Yung pintuan na yan, magiging exit niyan dito sa labas. Bali, tatlong kwarto ito eh. So ito yung isang kwarto. Ayan, may isa din. Then may C R dito. Common C R. At ito, C R ito ng master's bedroom. So, ito yung pintuan sa master's bedroom. Ito naman yung C R, medyo malaki. Yan. Saka may pintuan doon palabas. Uh, terrace yan dito. Sliding glass. Sliding door na salamin. Uh, magiging terrace niya ito dito sa master's bedroom. Maglalagay din tayong bubong. Yan, may mga poste na tayo. So ayan mga kaporman, uh, start tayo ng finishing. Inuna natin yung mga bintana. At saka dito sa kabila, sa extension natin na kitchen, nagpapela rin sila ng hollow block. Saka dito sa loob, tingnan natin. So ayan, extension ng ating kitchen. So, dito sa kwarto, may isang nagpifinishing din dito.
Uh, dito sa kabilang kwarto. So, ayan. So, tayo finishing ng wall. Ayun mga kaporman, ah, may natapos na tayong framing dito sa kantuhan ng ating bintana. So, ganito yung mga paraan namin mga kaporman. Pag nag-finishing kami ng mga ganito, mga bahay, inuuna namin yung mga kantuhan katulad nito. Yan, ni-frame namin bago yung buong wall para maganda yung pagkagawa mga kaporman. So dito sa gilid, naglalagay kami ng mga nakapaslide ganyan, kinakat namin para sa contact joint, para pag dugtong dito ng finishing, eh kakapit siya dito, nakarap. So yan, sa loob mayroon na ring natapos na isang wall. Yan. So tingnan natin sa kabila. So dito sa kitchen, yung ginagawa namin extension dito sa kitchen, eh ayan, medyo mataas na yung piling ng hollow block natin. Tapos dito naman sa loob, yung dalawang kwarto, mayroon na ring uh, door jamb. So nakapaglagay na kami ng door jamb dito. Yan. Bali ang kulang na lang eh uh, buhos sa mga gilid. So ganito pala yung diskarte namin mga kaporman. Yan, naglalagay tayo ng mga pako pang spike. And then itong dowel na to, naka-welding dito. Mayroon tayong diretsong bakal na nilalagay. So ten millimeter yan. Paikot yan doon sa taas. Yan. Para matibay yung kapit. Uh, ayun, yan muna ang update natin mga kaporman.
So ayun mga ka-foreman, andito tayo sa isang project natin. So bisita tayo ngayon. So papakita ko lang tong pagpipinishing namin ng mga poste mga ka-foreman at saka beam. Bago namin finishingan yung isang poste o biga, ayan, at tulad nito, kailangan uh, rebukada muna natin para iwas kapak. Ito yung isa sa paraan namin mga ka-foreman. So, dito na portion, dito yung mga tropa natin sa bandang likuran. So ito, na-rebukadahan nila yung biga dun sa taas. Merong biga doon. Yan. So, dire-diretso yan. Punta doon. Punta doon. Yan. Mapapansin nyo yung mga lahat ng poste dito yung merong rebukada. So ganyan yung paraan namin. So depende yan sa nagtatrabaho o sa mason mga ka-foreman. Pero sa amin, ganun yung estilo namin. Naka-rebukada. Yan. Yan. So ayan mga ka-foreman. So mapapansin nyo, ayan, nitira ng ating tropa. So nagrebukada sila ng mga poste at beam. Yan, tulad nito. Saka ito rin, yung ito yung master mason natin. <laughs> Ayan mga ka-foreman. So, bago i-finish yung beam, yung biga at saka poste, ayan, eh, isa yan sa paraan namin. Depende na rin sa mason kasi iba-iba naman ang diskarte. Pero sa amin, ganyan yung diskarte namin para iwas kapak talaga. Yan.